90 Pinoy sa Morocco ang apektado ng lindol doon na kumitil sa daang-daang buhay.
Pumalo naman sa 11,000 ang mga namatay sa bagyo sa Libya. To the rescue ang iba't ibang bansa. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Sa drone video na ito sa Derna, Libya, makikita ang lawak ng pinsalang idinulot na nakamamatay na bagyo. Humupa na ang baha pero makakapal na putik naman ang iniwan. Nakahilera rin ang mga bangkay sa kalsada at marami pa ang patuloy na nire-recover. Sa ngayon, tumuntong nasa 11,000 ang bilang ng mga namatay roon. Posible pa raw yung madagdagan dahil nasa 10,000 pa ang nawawala. Pati ang mga aso tumutulong na sa paghahanap ng mga natabunan.
ليبيا وبالأخص في مدن الشرق الليبي منذ أيام والتي راح.
Nanawagan ng tulong ang United Nations Ambassador ng Libya na si Taher El Sani.
We need the support of international community, we need the support of the UN agencies in order to be able to manage this crisis in a proper way and to help Libyans overcome this unfortunate incident.
Nagpadala na ng relief goods ang bansang Jordan. Nasa Libya naman ang mga medical personnel at rescue team ng Turkey, Spain at Germany. Ayon sa ating Department of Foreign Affairs, zero casualty ang mga Pinoy roon. Nagawa naman ng paraan ng mga employer para hindi mawala ng trabaho ang mga OFW sa Libya.
Nilipat sila to high ground ng mga Libyan employers nila at walang humingi ng repatriation. So wala ring nasa shelter. Kung may Filipino na kailangan ng assistance, financial assistance doon, dahil wala ng trabaho o gusto nang umuwi ng Pilipinas, nandun ang ating pamahalaan, nandiyan ang ating embahada.
Kinumpirma rin ng DFA na walang Pinoy na napaulat na nasawi sa lindol sa Morocco. Pero 90 kababayan natin doon ang naapektuhan. Tinututukan naman sila.
Nagpadala ng team ng embassy kasi may balita na may mga Pilipino na walang matulugan. Actually, mga less than 20 sila. Ang problema, hindi pala walang matulugan. Ayaw lang nila bumalik sa apartment nila kasi may aftershocks pa. Kinakabahan sila. So, binigyan silang food supply.
Naroon na rin ang iba pang bansa para tumulong sa paghahanap sa mga natrap. Sa ngayon, halos 3,000 na ang bilang ng mga namatay sa Morocco. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.